Story time. Na-hold po ako sa immigration. Walang Diyo, walang Diyo. For the first time, nun lang talaga ako natayuan ng labi. First international flight ko. Na-hold ako. At ang sabi baga naman sa akin, Day, ay ma'am, babalik po kayo kasama ng mga kasama. Anong gagawin ko sa Thailand, te? Ba't ako magpapaiwan? Hindi ako magpapaiwan sa Thailand! Gusto ko lang gumala! Diyos ko, te. Hirap-hirap. Gusto ko lang gumala. For the first time, te. Nakakatakot ang immigration. Kulang na lang lahat ng iskandal ko makita nila. Na! Diyos ko, Thailand, parusa ka sa akin, Diyos ko. Boarding na kami. All in all, boarding pa rin ako. <laughs>